Short video ko na lang to.
Pin. I-ano mo na lang.
<clears throat> Ayan yung catfish ni Tito Mar. At gagawin daw pulutan niya ni Tito Mar.
Mga shot puno.
Magsha-shot po na. Oy, nako naman. Ang sarap ng pulutan ni Tito Mar. Dalawang catfish na matataba. Haba, oh.
Si duwang natada kinaman kan si an.
Ang ganda, oh. Sarap niyan. Sarap kumain. Tapos, may sausawan na ano.
May sisi.
Ang sausawan ni
Ma
ano yan?
sisa kasili.
Soy na may sili.
May kalamansi.
Nako, na mapaparam may kalamansi nga, oo. Mapaparami ang kain nito. Pag ganito. Pero ayaw ko nito ng ano, ginagataan o inaano.
Ay, ano, tits?
Pero pag prito, saka ganyan, kumakain ako.
Hindi, tits, um, kung gusto mo gataan yan,
Ayoko talaga niyan taning.
tatanggalin mo yung madulas.
Kahit, kahit anong gawin mo. Ayoko talaga siya sa gata.
Pero ayoko naman ng gata talaga.
Ayoko ng adobo.
<laughs>
Kasi inaadobo nila yan eh.
Inaadobo ba ito?
Sila Joel, mahilig yan adobong ganito eh.
Ay, oo nga pala, inaadobo.
Ako, gusto ko adobo, yung gata eh.
Oh, gusto, gusto rin ni Tito Mar adobo. Ako talaga ayaw ko kahit anong ano yan. Gusto ko lang dyan, inihaw.
Ah, masarap yung daing.
Inihaw, oo, pag dinaing na siya, tapos ipiprito. Kasi piprito mo rin siya eh. Basta laban na ako dyan, prito, tsaka inihaw.
Ay, paluto.
Ganun. Wow. Maapoy. Wow. Oh, mataba kasi siya eh. Kaya ano, naapoy siya.